Punta tayo sa baba. Mag-ano tayo sa ilog. Ayan ang ilog guys. Sobrang init. Ayan. Miss. Ayan o. Oh. Napaka matarik siya. So, nag-ano, nagpapatubig. Ayan. Isip na, sobra ng ano, pwede nang sinunod nila. Ang sarap mag tanghalian ba? Yan. Guys, mga bot-bot oh. Oh, mga kasi nung kabataan namin, naglalaro kami niyan. May ano yan na tuba, char. Ayan. Ayan yung ano nila ho, yung upo sa baba, tapos yung dumi talaga. Pero ang daming isda dito guys. Mababaw na to. Part ng ano, ng ito, buhangin din to.
Sa taas ng pag bumabaha dito, kaano ng mga plastic. So pag ganito, tapos dito magtambay, mag may upuan kang dala. Ayan. So dito rin may namimingwit dito. Mamayang hapon meron na naman. Matarik oh. Matarik. So dyan sa baba na yan, dyan sila nagtatambay or nilalapag lang yung pamingwit nila. Tapos dito sila nakaupo sa taas. Ayan. Ayan, pwede naman kumuha, kumuha ng ano, kawayan dito. Kasi wala namang may-ari niyan. Ayan. Sarap lang magtambay dito, hindi mainit. Oh, napakainit, promise. Dalhin ko nga yung dalawa ko dito mamaya. Dito kami. So, ayan, malinis na. Mm. Mas maganda sana maglagay ng kubo-kubo dito. Tapos dito mag, ano, dito upo-upo, katanghalian, diba? Yung ganyan siya, guys. Oh, ayan yung view dito sa ilog. Ito, guys, oh. Oh, may nakita na ako. Tagal, oh. Yan yun. Sa mga butas-butas na yan, yan siya, oh. Madami. So, ewan ko ba ba't dati, kabataan namin, paborito namin to laruin. Ang dami nito sa amin sa silong. Ayan, thank you for watching, guys. Oh, ang dami, guys, oh. Kita niyo yung mga butas-butas na yan. Ayan, sa bot-bot yan.